Ayun nga pala guys, ah, uh, itong isang libo ay naipangako ko doon sa ano sa magpapa-check up na na tropa. So naawa naman ako dahil laging tumatawag sa akin, uh, bibigyan natin ng isang libo. So hindi na siya pumunta rito at hindi rin ako makapunta doon. Dahil over fatigue talaga ako. Pagod na pagod ako. Sobrang pagod ko. Bablog ako ah! Ito nga pala. Anong pangalan mo ano? Ay, ikaw si ano? Donna? Ay, hindi siya si Donna ah. Ano lang yun, hula, hula, hula ko lang. Sino bang anak? Ah, si Steph?
Christine.
Ay, Christine Hermosa?
Christine May po.
Ay, Christine. <laughs> Yung pala, siya pala si Christine May. Yung ano ka ni, ano, ano ka ni, ni Kuya, ano? Apo ka. Hmm, apo pala siya. So, hindi na kasi ako nakapunta doon kasi sobra talagang pagod ko. Kararating ko lang, ang dami kong dala. Talagang pagod na pagod na ako guys, sobra. So, ito, may pangako ko kasi ito doon sa lulo niya. At, anak ka pare ko? Siya anak ka nga pala, sino yan? Ano? Anak siya ni Kuya, ano? Sisikat kayo, sisikat kayo. Mapapanood kayo sa buong mundo. Hindi ka tatawa. Hindi ka nagtatawa. Sikat tayo sa buong mundo, napapanood tayo sa buong mundo. Artista ka na kung ito si ano? Si Christine May. Yun. Uh, alias niya si Christine Hermosa. Yan. Ganda naman, di ba? Tingnan naman yung itsura niya, di ba? Apo lang, apo lang yan. So yun guys, ito ibibigay natin para doon sa uh, magpapaano yung, yung tatay nila. Magpapa-check up nung naputol nga yung ano, yung paa. Dito, yung dito. Yung semento. Di ba may vlog na ako dyan? Uh, ito yung part two ng ano, ng vlog ko na na binigyan ko siya nung bigas tsaka yung cash din. So yun guys, so napa, nangako ako nang bigyan ko siya ng dagdag ng pampacheck up niya, one thousand. Kaya ito, kinukuha na nung anak kasi hindi na ako makapunta dun sa area nila. Sobra talagang pagod ko, ang sakit-sakit na ng likod ko. Maghapon magdamag ako nagtatrabaho. So yun guys, dahil may blessing, ay maluwag akong nagbibigay ng one thousand. So yun guys, maraming maraming salamat. Uh, paabot mo lang ito sa papa mo ha. Oh, yan yung anak.
Po. Ayan. Ah, pasalamat na lang kayo sa may sa ano sa taas. Ah, maraming maraming salamat sa ating Panginoon.
Salamat po.
Ah, kahit na papaano, binibigyan tayo ng bless. So, si-share din din natin yan. Mga bre- mga blessing sa atin, i-share din natin yan. Kahit dito, pag na, nagkaroon na talaga ng bless na bless na bless na bless na bless na bless na talaga, ipamimigay natin yan. Hindi natin kailangan yung maraming pera. Kailangan na na makatulong sa tao at sa kapwa nating mga kababayan natin dito sa ating, ating tinatahak na buhay. So maraming maraming salamat guys. Uh, ayan, Christine, bye-bye. Brad, pangalan mo?
Marvin po.
Ayan, si Marvin. Bye-bye, Ben.
Salamat po.
Salamat ha, salamat. Sa, ah, sa kanya ka magpasalamat.
Salamat po.
<laughs> Buti binibigyan tayo ng bless. <laughs> Nagpunta ako doon, nandun doon ka nan? Ah, ikaw pala yung nakausap ko din doon. Ayan, ayan, ayan. Ayan, part two. Meron siya ding, meron na rin siyang ano dyan, ng, sa ano ko ng part one. Kay Kuya Nestor, yung nabalian ng paa. Ayun, maraming maraming salamat guys. Bye-bye. Bye-bye.
Okay, salamat po.
Yan, yan.